Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Magandang araw sa iyo, kaibigan. Kumusta ka na? Salamat sa iyong palagiang pagsuporta at pakikinig dito po sa ating programang Reflection sa FEBC Radio TV. Ako po ang inyong kaagapay, si Ruth Larama Dizon, at ako po'y natutuwa na muli tayong magkakasama sa loob ng 30 minuto upang pagbulay-bulayan ang salita ng Diyos na sa araw pong ito ay ating makikita sa Deuteronomy 31 verse 8. Do not be afraid or discouraged, for the Lord will personally go ahead of you. He will be with you. He will neither fail you nor abandon you. Deuteronomy 31 verse 8. Ang ating pong pagbubulay-bulayan sa araw na ito ay matatagpuan sa Deuteronomy 31 verse 8. The Lord Himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. Si Moses po ay isa sa mga dakilang leaders ng bansang Israel, and he led the Israelites for 40 years. He led them out of slavery in Egypt, through the Red Sea. Binigay niya sa kanila ang Ten Commandments from his time sa Mount Sinai. At siya po ang naging leader ng mga Israelites sa wilderness until dumating sila sa malapit sa Canaan. Pero nung malapit nang mawala ang kanyang buhay, before the end of his life, God showed Moses that it was time to hand off leadership to another. Kailangan niyang ipasa na ang leadership, ang liderato sa kay Joshua. At sa kanyang final message sa mga Israelita, ito po ang binanggit niya kay Joshua na siyang susunod sa kanyang mga yapak bilang leader ng Israel. At ito nga po ang ating verse for today. The Lord Himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. Ito po ang huling record that we have of Moses talking to Joshua.
And notice that in his great experience as a leader of Israel for 40 years, hindi siya nagbanggit kay Joshua ng kanyang mga sama ng loob o kanyang ng mga naging experiences as a leader of Israel. Hindi niya sinabi na, nako, good luck sa'yo ha, itong mga taong to nakakapagod, itong mga taong to talagang matitigas ang ulo. At o kaya naman di niya sinabi na kapag ganito ang sitwasyon, ganito ang gagawin mo. Na hindi po niya sinabi yung mga ganon kay Joshua. Instead, he taught Joshua how to see everything. Tinuruan niya si Joshua kung paano ba titingnan ang mga bagay-bagay. But most importantly, itinaas niya ang tingin ni Joshua sa pinakaimportanteng person sa kwento, ang Panginoon. Si Moses ay isa pong very important, very crucial leader sa history ng Israel, but it was only because of God that Israel could move forward. It was only because of God that they made it this far. And because God is the author of the story, ang kanya pong katapatan, ang kanyang probisyon sa bansang Israel would continue after Moses is gone. And Moses knows this, and that's why what he shared was of the utmost importance sa kanyang pinapasahan ng liderato ng Israel. As we say our last words, no, at the end of our life, we filter our words to reflect what is truly important at yung mga gusto nating ipamana sa susunod na henerasyon. At ang gustong ipamana ni Moses sa bansang Israel, lalo na kay Joshua, ay ang mga salitang ito na ating pinagbubulay-bulayan. Do not be afraid or discouraged, for the Lord will personally go ahead of you. He will be with you. He will neither fail you nor abandon you. As we take a look at these words, as we listen to these words, this unpacks for us the great faithfulness and love of the Lord. Alam ng Panginoon na marami tayong kakaharapin sa buhay na ito that makes us afraid, that makes us anxious, that makes us discouraged. And so, ito po yung pinapamana sa atin na salita for us to carry sa ating buhay.
Because of God, we need not be afraid. We need not be discouraged. Why? Kasi ang Panginoon, personally, hindi siya magsisend ng representative lamang. Personally, siya mismo ang mangunguna sa atin. Personally, kasama natin siya. And personally, He will neither fail us nor abandon us. Hindi niya tayo aabandonahin sa gitna ng laban. Kasama natin siya. And if we know who God really is, kapag tayo po ay anak ng Diyos, ang pangakong ito ay para sa atin dahil sa kay Kristo. And we can claim this promise, we can lay hold of this promise, we can stand on these promises if we belong to God through His Son, Jesus Christ. Perhaps, kapatid, you need to hear this. You need to hear this verse because ang dami mong pinagdaanan, ang dami mong suliranin, ang dami mong kinakaharap that makes you afraid, that makes you worried, that makes you anxious, that discourages you. And sometimes, ang hirap ng makita what lays ahead. Pero kapatid, maaring this is a God divine appointment for you to personally hear these words of assurance from the Lord. From Deuteronomy 31 verse 8, do not be afraid or discouraged, for the Lord will personally go ahead of you. He will be with you. He will neither fail you nor abandon you. Ikaw ay nakikinig dito sa programang Reflections sa FEBC RadyoTV at ako po ang inyong kaibigan si Ruth de la Rama Dizon. At nawa ay napagpala ka ng ating pagbubulay-bulay sa araw na ito mula sa Deuteronomy 31 verse 8. Do not be afraid or discouraged, for the Lord will personally go ahead of you. He will neither fail you nor abandon you. Tayo ay dumulog sa Kanya sa panalangin. Panginoon, maraming marami pong salita sa katapatan ng iyong salita. Salamat, Panginoon, sapagkat ipinapangako mo kung kami nabibilang sa iyo sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo, na ikaw mismo ang sasama sa amin sa aming mga lakarin sa buhay. Hindi ka magsisend ng representative, Panginoon, kundi ikaw mismo ang Panginoong Diyos na buhay, ang Panginoong Diyos na makapangyarihan, ang Panginoong Diyos na Diyos ng langit at lupa, na lumikha sa lahat ng bagay, na siyang tunay na nagmamahal sa amin magpawalang hanggan. Ikaw mismo ang sasama sa amin. At dahil ikaw mismo ang sasama sa amin, we need not fear, we need not be discouraged, because you will not abandon us nor reject us, and you will never fail. Kaya Panginoon, salamat po because you are the same God who promised this that led the Israelites, and you are with us. You will never forsake us, and we can face any challenge without fear. Panginoon, tulungan mo that we submit our lives to you perfectly, fully surrendered to your will. Thank you, Lord, because we know that you will lead us where you want us to go. I pray for my brother, my sister who's listening right now. Ikaw po mismo, Panginoon, ang nakakaalam ng kanyang pinagdaraanan. Alam mo rin ang kanyang dapat patunguhan. Kung kaya't akayin niyo po siya, Panginoon, at yakapin niyo po siya at sana'y mawala ang takot at pangamba at disappointment, discouragement sa kanyang puso at isipan, sapagkat ikaw ang personal na sasama sa kanya sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. Maraming maraming salamat po, and we give you back all the praise and glory. In Jesus' name we pray. Amen. Maraming maraming pong salamat sa inyong pagsama sa akin sa araw na ito dito sa programang Reflection sa FEBC RadyoTV. Ako po ang inyong kaibigan, si Ruth Larama Dizon. Hanggang sa muli, magandang araw sa inyong lahat.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.